Ang ganda ng bahay mo guys. Ayan, ang tinatawag na my dream house. Oh, di ba? Pagdating ng panahon, pag ako magkaroon ng ganyan, baka mas maganda pa dyan.
Pasabi mo pa ito.
Ayan, oh. Ayan, oh. Okay, ang ganda eh, no? Dito po kami ngayon mga guys sa mansion ni Ayala Disbel. Yan. Buti lang wala yung gwardiya mga guys. Nandun umikot kaya nagpagkakataon namin na mabibidyoan. Kaya medyo ano natin, ang ganda kasi nito eh. Cute ng bahay nila eh. Ah, hindi naman kasi kalakihan pero pag araw maganda siya. Pero mas gumanda lalong may maraming design. O, di ba? Yan ang bahay na kay ganda. O kay ganda pagmasdan. Yan, o, di ba? Kompleto mga guys, o. Pagkala mo, parang munisipyo rin ng Subic. Lumalaban din sila sa pagandahan. Yan. O, di ba? Super ganda talaga. May gate naman siya dito mga guys. Kaya di basta-basta maka, ano, ayan o. Malalim kasi yan mga guys. Yan, medyo malalim yan.
May likod pa.
Ayan. Ayan, malalim. Kaya mataas yan. Pwede naman akyatin siguro. Kaso may bantay naman yan. Baka ano, babarilin sila pag ano, aakyatin yan. Kaya dito lang ako, manu, ah, nabibidyohan ko lang mga guys. Kasi nainggit ako eh. Pangarap ko rin na magkaroon ng ganyan. Malay mo, balang araw. Di lang ganyan ang makakamit natin. Kasi bawat tao may mga kanya-kanyang pangarap. May kanya-kanyang gusto, may kanya-kanyang hangarin. Pero ako naman, ang hangarin ko ay kabutihan lamang, hindi kasamaan. Kaya tayong mga Pinoy, ang hangarin natin ay dapat kabutihan para sa bawat isa, hindi po para kasamaan sa bawat isa. Huwag tayo gagawa ng masama sa ating kapwa. Yan mga guys. Kasi, yan, o, di ba? Ang ganda, super ganda. Super beautiful. Beautiful but amazing. Amazing is the best policy, o, di ba? Yan. Okay mga guys. Nandito lang ako para manood. Kasi minsan nanaginip ako mga guys na ganito ang bahay ko. Sa bagay, hanggang panaginip na nga lang ba ako? Oo, oh, di ba? Gilid na gilid ng highway mga guys. Oh. Gilid na gilid ng highway. Yan. Kaya ang ganda talaga. Yan, meron pang ano, ayan oh. Dito nagtatambay lang mga guys. Oh, ayan oh. Nagsisilpon yan. Madilim lang kasi. Yan, ayan. Nagsisilpon siya mga guys. Madilim.
Yan, nagtatambay, nakapalandra pa yung paa niya sa ano dito sa gutter mga guys. Yan o, yan. Parang ano, bar- barrier sa gilid ng highway. Ah, di ba? Okay na mga guys. Babay muna mga guys. Kami uwi na. Doon naman yung, yung Unity Hall sa Kipil mga guys. Bye-bye. Paalam.